Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Welcome, welcome po. No, this is general reading for the month of August. So, kunin lamang po yung mga messages na magre-resonate. And this is timeless reading. So, once na mapanood nyo po ito, maaring doon na pa po pwede nga mag-resonate sa inyo. Kunin po natin yung message mo for this month of August, yung merong malakas o yung kay kailangan na may guidance or expansion. Ooh, eto na siya. Wow, High Priestess, no? Uh, so, meron ka ngayong inner knowing or meron kang wisdom na mangyayari sa'yo or uh, meron kang uh, maa-avail na wisdom, no? Yung mga secret, yung mga gagana yung intuition mo, yung mga kutob mo na malakas, ganun, no? Yung uh, pwede nga malakas din yung pakiramdam mo, matalas yung pag-iisip mo in terms na nahuhulaan mo yung mga bagay-bagay, yung ugali ng tao, or nag nagkakatotoo yung pakiramdam mo sa mga nakapaligid sa'yo. And another message pa for Taurus. So with the water sign, <clears throat> mag-meditate ka lang daw, mag-contemplate, no? At marunong matuto kang mag-disconnect doon sa mga tao or sitwasyon, mga bagay na hindi naman nakakapag-serve ng higher purpose mo dito sa mundo, or uh, siguro wala kang mental clarity, walang harmony. Ganon, i-disengage mo daw yung mga ganong uh, ganap sa buhay mo, yung mga hindi nakakatulong sa'yo, no? Tanggihan mo yung mga ino-offer. Tanggihan mo yung mga ino-offer sa'yo, kung katoksikan man yan, kung nakaka-bad vibes yan sa'yo, so tanggihan mo daw. Yun, kasi marami pang naghihintay sa'yo ng mga katoksikan. So kaya ka siguro may card na The High Priestess, kasi marunong ka ng kumilatis ng pakikisamahan mo, yung mga i-accept mo na sitwasyon, no? Or yung mga iiwasan mo, no? Ganon. And meron ditong Knight of Wands, no? Magiging siguro this month of August, magkakaroon, magiging passionate ka sa ginagawa mo, magiging dedicated ka, gano'n na, magiging fearless ka, no, in connection dito sa High Priestess at saka dito sa Four of Cups, dahil na mataas na yung iyong intuition, no, malakas na yung inyong intuition at uh, marunong ka nang tumanggi. So ngayon siguro dahil meron ka nga sinisimula na, maybe career, job, or opportunity, financial, ganun, no? Kaya ka, kaya ka tumatalikod or umiiwas sa mga hindi nakakatulong sa'yo kasi meron kang sisimulan o meron kang uh, inspired action na gagawin. So, pwede nga warning sign or ginagawa mo na ito, yung pag-iwas, no? Kasi meron kang sinisimulan at, at, at parang nakikita ko dito parang ayaw mo ng malas, no? And the moment na makikitap in ka or makikitune in ka dun sa energy ng mga mosang, yung merong mga hindi magandang balita, tapos gusto nila isali ka doon, ganun, no? So, ayaw mo na ng mga ganong usapin, no? And with the Eight of Wands, no, fire energy, no, meron ka talagang movement na gagawin, no, meron ka talagang uh, pagbabagong gagawin, at yung uh, darating na yun sa'yo, yung mga, yung uh, changes na paparating sa'yo ngayong August, Taurus, is magiging smooth. Parang nakukuha mo lang yun ng uh, mabilisan, nung walang kahirap-hirap, or maybe may pumasok lang sa isip mo bigla, or may nag-suggest, or parang uh, nakita mo na inspired ka agad, then uh, bumili ka ng gamit, bumili ka ng mga tools, no, para maisakatuparan mo yun. Tapos parang um, nakita mo naman na parang ang gaan-gaan ng feeling nun, yung tipong parang ginagawa mo siya kasi gusto mo siya, no? Kaya na, na-feel mo talaga na parang ang gaan ng loob mo doon sa sisimulan mo ngayong August, no? Kaya siguro sabi dito ng The High Priest, uh, kaya sabi ng card sa'yo dito with the High Priestess, may, intu- may intuition ka para tumanggi doon sa mga tao or uh, sa mga paligid mo na nakakasagabal doon sa gagawin mo ngayong August, no? Tatanggi ka and uh, magkakaroon ka kasi ng passion. Ganun yung nakikita ko dito ngayong August, Taurus. And kuha pa tayo ng message. No, Ace of Cups. No, meron talagang bagong darating sa'yo ngayong August. No, na may in love ka dito sa gagawin mo. No, yung uh, lalabas dito yung creativity mo. Yung, kasi, eto oh, merong Eight of Wands, no? May passion, career, or financial job opportunity, ganyan na talagang magugustuhan mo or mai-inspired ka. And with the eight, with the Ace of Cups, so ibig sabihin bago talaga to sa'yo itong feeling na ito and magugustuhan mo siya. No? Bago, wow, parang uh, overflowing ang emotion mo and passion mo.
Oh, we see with the Empress, yung uh, darating sa iyo na abundance and prosperity, job, career, or passion na yon, o basta yung something na sisimulan mo ngayong August, magiging matured ka doon. Magkakaroon ka ng growth and development, ng expansion, ng accomplishment. Siguro nakikita ko dito na yung, sinisim, yung sisimulan mo ngayong August or sinisimulan, or maybe maaring sinisimulan mo na, ginagawa mo na ngayon, is nakikita ng mga tao dito na parang naging mabuti ang uh, daloy mo, ang whole well-being mo, yung pag-iisip mo, yung kabuuan mo, no? Nakikita mo ng mga tao dito na parang karespe-respetado ka dito. Or uh, talagang uh, parang something magbabow down sila sa'yo. Yun yung epekto ng sisimulan mo ngayon. Message pa. See? The Magician! Uy, Taurus, congratulations. Ang gaganda ng mga card mo. Tinrabaho mo siya. Tinrabaho mo to. Nakataas yung uh, wands eh. Ibig sabihin ng wands, yung ano yun eh, passion yan, or yung career mo, basta job, business, no, yung, yung will mo, yung kagustuhan mo talaga nakataas. Ibig sabihin, pinagla-, pinaglaban mo yun, no, tinrabaho mo, itinaas mo. Ibig sabihin, akin lang to, paghihirapan ko to, parang ba, akin lang to, paghihirapan ko to. Kumbaga, ah, maghihirap ako, pero alam ko, bubunga ako dito. Parang binabandera mo siya ba, yung uh, sisimulan mo ngayong August ba, no? Meron kang minamanipula, no? May pentacles, so may pera ka, o involved dito yung pera doon sa ginagawa mo. Siguro maybe kung sa job yan, namuhunan ka na, ganon. O yung cups mo, yung emosyon mo dito, inilaan mo dito yung iyong uh, time, yung focus mo, yung attention mo, ganon. So, tinrabaho mo talaga siya. Kaya ngayon, naging karespe-respeto, aani ka, naging karespe-respeto yung tingin nila sa'yo, no? Doon sa sinisimulan mo, meron kang mga tinanggihan, no? And bagong emotion yun kasi kinikilig ka siguro kasi gusto mo talaga yun, no? And uh, malakas ang intuition mo, marunong kang uh, humindi doon sa uh, makakapag, pwedeng makapag-postpone doon sa gagawin mo ngayong uh, month of August, no? So, kuha tayo ng mga paalalang message sa iyo, yung mga mindful message, no? This, this coming month. Oh. See? Sinugundahan ka. My own energy, sabi sa'yo dito. I love being there for friends and family while staying true to myself. I don't let others' energy or mood affect my own.
Diba? In connection dito sa Four of Cups, ang galing. I don't need to jump in the hole, in the hole with them. Simply reach out a hand. It's up to them to do the rest. So, ikaw ay uh, uh, sinasabi dito ng uh, message ng mga paalalang message na uh, isipin mo lang, uh, kumbaga pahalagahan mo lang, doon ka lang sa circle mo ng sarili mong energy, no? May minamahal kang mga kaibigan mo dito and family mo, no, mga relatives mo. Pero sa pagmamahal mo sa kanila, maging authentic ka pa rin sa sarili mo. Yung tipong uh, hindi mo, dahil mahal mo sila is hindi kailangan na paragi mo silang pagbigyan or lumebel ka doon sa kung anong mindset na meron sila. Hindi, hindi naman doon nakabase yung pagmamahal mo sa kanila kapag hindi ka lumebel sa ganong attitude nila, no? O sa ganon na pakikisama sa kanila, no? So maging authentic ka doon sa sarili mong energy, no? Kung ganon sila, kung ganon sila nga, kung ganon yung treatment ng pagmamahal nila sa'yo, no? Maybe sa inyo dito yung iba, uh, baka nagbago ka na daw dahil hindi ka na masyadong nakikisama or hindi ka na nila masyadong ramdam. So siguro sa'yo, hindi naman yun ang uh, definition ng pagmamahal mo sa friends mo or ng family mo, yung lagi ka nilang nakikita, yung lagi ka nilang kasama sa mga kachismis or katoksikan, no? Ang sa'yo, uh, kahit na magkahiwalay kayo, hindi kayo magkakasama, pero alam mo sa sarili mo na inaabot mo lagi yung kamay nila anytime na may ma-offer ka sa kanila is yun na yung pagmamahal nila. Hindi naman ibig sabihin nun na kapag ka absent ka is hindi mo na sila mahal. Ah. So stay true daw sa iyong uh, own energy, no? Kung gusto mo daw tumulong uh, sa iyong kaibigan, no? Huwag ka daw uh, papasok na lang basta-basta doon sa kanilang uh, butas, no? Sa, uh, tama lang na mag-abot ka lang ng uh, kamay mo. Kamay is yung suporta mo. Siguro yung uh, pwedeng uh, financial or pwedeng moral support. Yung itap mo lang, ihag mo lang siya, yung simpleng ganun, ganun. Pero hindi pwede na yung laban niya sa buhay is maging laban mo rin daw. So, yun ang lagi mong iisipin, no? Kung uh, it's up to them to do the rest. So, bahala na sila kung paano nila i-handle yung, sari- yung sarili nilang uh, sitwasyon. Basta ikaw, nakapagbigay ka na ng helping hand mo, nakapag-extend ka na ng help mo. So, yun na yun. No, sila naman, gawin naman nila yung part nila, no? Hindi yung laging ikaw na lang. Ganon. So, my own energy. And then, yung isa pang message dito is edge of greatness. So, ikaw ay nasa, uh, ano ka, sa dulo ng tagumpay, no? The universe is opening doors for me. Sabihin mo daw palagi every time na may pumapasok na opportunity sa'yo, lagi mong isipin na yung mga opportunity na yon ay binigay yun sa'yo ng universe. Kumbaga, inopen yon para sa'yo, no? Para magbigay daan sa iyong uh, kaganapang magaganda sa buhay. I don't crumble at the edge of my greatness, no? Huwag ka dang, huwag ka daw uh, parang uh, ma, ano yun, parang kung sa Bisaya pa maratol, or yung parang matakot, ganyan. Huwag ka daw matakot kung nandyan na yung mga malalaking opportunity, no? I take the opportunities that come and walk through the doors with confidence, no? Kundi, uh, lumakad ka daw doon sa opportunity na yon na ibinigay ng universe na may confidence. Ibig sabihin, lagi mong isaisip, no? Kasi mindful message nga, no? Lagi mong isaisip na itong opportunity na ito na, nag, na nangyayari sa akin, no? Binigay ito kasi para sa akin ito. So, papahalagahan ko ito. Alam ko, lalago ito. Uh, magpapatuloy ito. Mag-i-stand out ito. Kasi uh, binigay ito sa akin, eh, kaya pahahalagahan ko to. Yung the moment na ma-realize mo yung ganon, is magkakaroon ka ng confidence na panghawakan yung opportunity na binigay sa'yo ng universe. So, yun yun. And kuha tayo ng message from Archangels. Ay, ito ay guidance and protection message na ibibigay niya sa'yo this coming August, Taurus. Okay. Two message. Mm. Sabi ni Archangel Raphael, the Celestial Healer to, I am helpful. I am helping you heal physical challenges in yourself and others. You are a healer like me. Ito si Archangel Raphael ay, ay healer to. So siguro dahil marami kang sinisimulan, baka ngayon na nakaka-feel ka ng pagod or uh, baka dahil sa sinisimulan mo is baka high na high yung iyong mental, yung iyong emotion, gano'n na simulan nga yung mga paparating na energy ngayong, ngayong August. Yung sabi ni Archangel Raphael, no, kung nakaka-feel ka ng panghihina ng katawan mo, huwag kang mag-alala kasi siya ang magpapagaling sa'yo. Siya daw ay healer, no? Yun ang sabi niya. And sabi naman ni Archangel Crystal, no, have faith and hope because there is something positive and new on the horizon that you can't see yet. So, magtiwala ka lang, no? Maniwala ka lang kasi merong mga positibong darating doon sa mga na nasa paligid mo lang. Ito ay bago. Malamang hindi mo pa nakikita or hindi mo pa na-feel, pero ito ay malapit nang dumating. So, yun guys. Ito yung message ng Uh, para sa iyo ngayong August, Taurus. So kung nagustuhan mo itong uh, message na ito, please consider subscribing my channel. Thank you. Bye!